Mga 1 inch galing dito. Tatanggalin ko to dito. Galing dito mga 1 inch ang tinabas ko. Itong dahon, ikot ko to dito sa tingting.
Silain. Okay. Sa kabila naman, galing dito sa tingting, ganito yung dahon. Tapos ikot pataas. Pasok dito sa loob. Yan. Next naman, balik tayo sa kabila. Bend natin papunta doon sa likod. Ito, papunta sa likod. Yan. Tapos balik tayo sa straight ng tingting. Yan. Sabay natin sa straight ng tingting. Ulit na naman natin yung ginagawa natin kanina. Gawa lang tayo ng ganito mga 4 na beses. Ito sa likod. Yan. Balik sa kabila. Straight. Oh, 4 na siya.
Guntingin ko lang to dito para malinis. Yan. Itong tingting dito, tanggalin ko to. Cut. Loose na yan, oh. Itong dito sa may buntot, tabasan ko lang. Kalusot, oh. Yupin ko to dito. Fold. Fold din dito. Yan. Ito yung tinabas natin. Yan. Ito yun. Saka dito itali ko to. Isa ko dito. Yan, yan. Tapos itong tingting hilain ko na. Pasok ko itong sobra dito. Oh. Antena ng tipaklong. Lagay ko to sa ilalim. Ganyan. Tapos isuksok ko to dito sa may bandang dibdib niya. Kain lang. Oh. Wow! Galing! Tipaklong na dahon ng niyog ng mga batang 90. Ikaw, marunong ka bang gumawa nito?